So ngayon mga idol, ito, nagte-test tayo ng karga ng alternator. So ayan, ginamitan natin ng ampere gauge. So ayan. At saka mayroon din tayong voltmeter. So yung voltmeter natin ay naka kuwan yan, paitaas yan, 13.6. So normal yung kanyang voltahe, 13. So dito naman sa kanyang ampere gauge ay yan, mga 5 na lang siguro to yung value niyan. So ito, naka headlight. Yan, load yan, naka-load. Naka headlight. At saka papakita natin yung naka-aircon siya. So ayan o, umiikot yung compressor natin. So sa pagkabit ng ampere gauge, so ayan, makikita ninyo, i-explain ko lang ng konti. Yung negative, makikita ninyo, at meron ding positive. Yung 60 positive at 60 negative. So meron tayong palatandaan na merong itim dito at sa kabila ng terminal ng amperes, sa kabila din may positive. So dahil ay tinest natin yung karga, sa negative ako nagtest. Yung terminal na negative ng amperes, nilagay ko sa pulo ng baterya. So ayan, negative yan. Tapos yung kanyang kable ay yan, tinanggal natin sa kanyang pulo. Kaya yung negative ng terminal ng amperes ay nandito. So yung kanyang positive naman na terminal ay nasa engine ground. So ayan, engine ground to. So ayan oh. Ayan. Sinishare ko lang to mga idol. Dahil meron na tayong nagawang content. Halimbawa nung na-share ko nung nakaraan ay alternator na hindi na isukat yung charge ng alternator sa pamamagitan ng ampere gauge. So madalas kasi sinusukat lang ng voltage meter. So sa voltage meter, voltahe lang. Iba pa rin kapag ang sa alternator ay dapat ampere gauge ang sinusukat natin. Ayan oh. Minomonitor natin kung overcharge ba siya o low charge. So itong indikasyon na to ay good. So naka-load yan. Ayan.
So kapag mag-test tayo ng alternator, dapat merong ampere gauge at meron ding volt meter tester. Yan. Para malaman natin kung ilang voltahe ang nag-charge at saka sa amperahe din. Dapat dalawa talaga. Amperahe at saka yung voltahe meter. So, ito lang ang sinishare ko mga idol kung paano mag-test ng charge ng alternator sa ganitong ampere gauge. So, sana may natutunan kayo mga idol sa ating ginawang video. At huwag kalimutan mag-like, mag-share, at mag-follow ng ating Facebook account. So, salamat.